Kapag nga 1 week na mga mawe, eto na naman nga ako at naglilinis na naman nga ako nitong aming ifan. Diyos ko mio, napakadali talagang kapitan nga ng alikabok gawa ng bokas.
Yan.
Bukas kasi yung mga bintana, ganun.
Na
Bebesaya na naman nga ako ngayon for today's video.
hayo.
Hayaan nyo na nga mi, kung minsan nga ay Bisaya nga yung aking accent, ganun.
Kasi
Kasi Bisaya naman talaga ako mga mawe. Pero anyways, eto na nga at hinuhugasan ko na nga itong ifan namin.
pero
I mean, eto nga mga parts. After ko nga dyan mga mi, eto nga at lumabas na nga rin pala ako dito sa CR at inilagay ko na lang nga muna to dito para nga matuyo muna siya.
at
Eto na naman nga yung haharapin ko. Ano pa nga ba? Syempre yung pagtutupi, ganun. Pag nga magtutupi, ito na nga yung sign na marami na naman tayong labahin, ganun. Pagpasensyahan nyo na nga mga mi dahil may sipon pa nga rin ang inyong kumawe, kaya naman medyo ngongo nga ako magsalita ngayon. Usong-uso kasi talaga itong sakit, kaya naman ayan, nahawa na nga ako kay CJ. Siya kasi talaga yung unang nagkasipon dito sa amin.
ang
Hindi pala talaga ng sipon no, ang lakas talagang makahawa. Pero syempre okay lang yan anak, ibigay mo na nga lang kay mami ang sipon mo nang mawala na nga yan sa'yo.
pero and up
After ko nga magtupi mga mi, eto naman nga mga hanger ay inayos ko na para nga masabit ko na din.
pisting
Yawa talaga itong mga aso na to, talaga namang nakikiduwit nga sa akin kapag nga itong mag-i-start na ako mag-voice over. Narinig nyo ba yun mga mawe? May nagduwit nga na aso, kaya hayaan nyo na. Ayoko nang ulitin, ganun. Alam na alam ko, naramdam na ramdam nyo nga yung inis ko sa mga ganitong eksena.
yung
Alam na alam mo na nga yung sasabihin mo, pero meron nga makikiduwit.
but
Bantay kang irua ka. Kung umabot ka nga sa video na to mga mawe, paki-comment naman kung bakit dapat ko nga sa'yo itong ibigay. Ang size pala nito ay 6 months to 1 year old.
ang pwedeng
Pwede nga ito sa mga junakis nyo na bibinyagan.
sagot
Ko na yung free shipping mga mawe, kaya don't you worry, I got you! Mamimili nga ako ng deserving, ganun. Maliit na bagay nga lang yan, pero maraming maraming salamat nga sa makaka-appreciate.
maliit
Alam mo yun, nakakatuwa nga bigyan yung kahit maliit na bagay lang ay talaga naman napaka-grateful.
alam mo yun,
Meron din kasi mga mawe na binigyan mo na nga eh hindi pa nga kontento, ganun.
meron
Ko na din pala yung ifa ni assemble mga mawe at kinabukasan na nga ito mga mi, wala ngang power dito sa amin maghapon.
ko na
Kaya itong si CJ ay inilabas ko na nga lang muna dito sa labas dahil nga dito ay sobrang hangin.
kaya nag
Gulat nga ako sa ginawa nito ni CJ. Diyos ko, hindi ko talaga inaasahan at talaga namang tawang-tawa pa nga siya sa ginawa niyang kalokohan, no? Dahil nga wala kaming magawa ni Papa, eto nga't nilinis nga niya yung mga jealousy nga dito sa bahay.
Inuun
Unti-unti niya na din kasi dahil nga napakadaming bintana dito sa bahay mga mawe.
Siyempre
Kailangan nga rin namin mag-general cleaning dahil nga magpapasko na, ganun.
yung
May-ari nga pala ng bahay namin ay next year pa nga Uuwi. Pero nga itong si Papa ay talaga namang inuunti-unti niya na nga yung pagge-general cleaning dahil sobrang laki po talaga ng bahay na to. Sobrang blessed ko rin talaga dahil meron nga akong tatay na talaga namang nagkukusa nga sa mga gawaing bahay kahit nga hindi ko nasabihan, ganun.
Sobrang Lib.
Libangan na lang din kasi niya yung mga ganyang gawain.
O
Siya, mga mi, salamat sa pagtanaw. Ay, Bisaya diay ko.